Ayan, ma welcome to my channel mga idol. Andito na po yung ating twenty-five M. Ayan, oh, bagong rehab na dati ay dati luma na, ngayon po ay nirehab na mga idol.
Sana all.
Alright. Ayan, oh. Kisig ngayon ng ating pagkakarehab ng ating twenty-five M. Lalo siyang kumisig mga idol. Ayan, oh, buong buo yung kanyang pagka-greyhound. Ang haba niya mga idol. Alright. Na ito po yung urot niya. Ayan, oh. So, ayan. Ating silipin yung ano, yung body niya. Kinis. twenty-five M Man diesel. Alright. Ganda talaga ng design niya. Ayan, mga idol. Dito lang yan sa turbina. Dinala na po sa turbina at bali release na po siya. You know. So silipin natin yung loob niya mga idol. Ito yung harap niya, oh. Tapos pasukin natin yung loob. So yeah, pati flooring mga idol. Bago na siya. Laki ng ano ng kanyang T V.
Hindi alam mo kaya kalaki na yan.
Kaya na yan. Yung iba kasi maliit pa.
Maliit pa.
Sana?
Ano, nagkaigi na pare?
Oh, nilalagyan ko ng folder eh.
Oo, kailangan meron.
Yan mga
Kaya kung bibigay na may
Baka pulbo.
idol.
folder na para hindi nababasa.
May mga back seat siya yung ano. Alis na kaya idol?
Hmm, dito na ano.
Hmm.
Naubusan kami. <laughs> Ako sana din ako.
Tingnan natin at paalis na sila mga idol. Alright. Ito yung twenty-five M na may C R. Yan, wala pang kortina. Yan mga idol. So ayun mga idol, uh, dadalhin pa sila sa rancho ngayon at kukondisyon pa rin siya. Ayan, papunta sila ngayon sa rancho.
Alright. Bago ba bago pala dalhin sa turbina, sa Daet, dadalhin muna sa rancho para kukondisyonan nila bago dalhin sa Daet. Ayan, diretso na muna pala siya sa rancho, mga idol. Yun. So, God bless po sa lahat ng ating followers at subscriber. Maraming maraming salamat po sa ating ating subscriber, mga non-subscriber. Alright. Ayan. God bless po sa inyong lahat.